Para mabawasan ang kati, lagyan lang siya ng asukal kapag nagluluto nito. Bumili ako ng takway doon sa may taas, may City Mall. Ang problema dito sa takway sa Boracay kasi ganito lang kalalaki o ang ninipis. Tapos kapag maluto ito, parang wala ka nang kinain kasi um, dunot, mabilis sila madunot. So ganito kalaki. Pero binili ko pa rin kasi gustong gusto ng anak ko. Nagluto kasi ako kahapon ng takway na may abalong. Tapos parang nabitin ang anak ko, kaya bumili ako nito ulit. So ito linis na to, pero hindi pa talaga yung pulido ang pagkalinis. Kaya ang ginagawa ko, nililinis ko ulit. Kasi makati kasi ito. So gina, nililinisan ko lang mabuti. So sa isang kilo na takway na binili ko, ito lang talaga ang nahimay ko. Ang hirap himayin kasi sobrang liliit ng mga takway. Kaya ayaw ko ng mga takway dito sa Boracay. Kaya kung maalala nyo nung last time na umuwi si Papa, talagang nag-request ako ng takway. Tapos ang dala ni Papa na takway ay um, pito na, pito na bugkos ng takway. Ito din ang aking abalong, so isasama ko to. Ngayon, nagigisa na ako ng baboy. Kahapon kasi ang niluto ko, plain lang yon, walang ano, panakot. So ngayon, nagluto na ako ng may kasamang baboy. Sa baboy naman, hindi ko siya nilalaga. Ang ginagawa ko lang, piniprito ko siya para talagang mamatay yung ano niya. Kapag si Papa kasi tsaka kapatid ko, ang ginagawa nila, nilalaga muna nila ang baboy, tapos tinatapon ang tubig. So sa akin, talagang piniprito ko muna bago lutuin. Kasi kapag after ko ito hugasan, ang ginagawa ko, ginakumos ko siya sa asin. So ito ang ating baboy. So after maprito ng baboy, lalagay ko na ang ating takway. Isasama ko na rin ang abalong. So naka-gloves ako kasi sobrang kati nito guys kapag hindi ka nagbalot ng kamay. Ganon din sa takway, so kailangan nakabalot. So hinugasan ko na to ng maigi. Hindi ko lang nilagay sa lagayan para tumulo dito ang excess water. So, sabay-sabay ko na sila sa pagluto kasi sobrang liit ng takway, so madali, madali lang ito madunot, yung ma-overcook ba. Tapos maglalagay lang ako ng isang mangkok ng tubig para sa ating sabaw. Kasi ang anak ko kasi tsaka si Papa, mahilig sila sa sabaw. Kahit sila babe, mahilig sila sa sabaw. So tuwing magluluto ako, nilalagyan ko ng maraming sabaw. So ganito ang gulay natin. Pagkatapos, itong baboy, nilagyan ko na siya ng um, asin, pampalasa. Lagay ako ng konting suka.
Ayan, konti lang. Para yan sa pantanggal ng kati. Kasi itong takway kasi, makati ito, itong pati itong abalong yung dahon. Hindi ko alam kung anong tawag sa ng takway sa Tagalog, no? Pero nung sinearch ko kasi ang lumabas ito. So sa amin kasi, ang tawag sa amin sa Roxas Capiz is takway tsaka abalong. So takpan lang natin hanggang sa kumulo konti. Naulan dito ngayon, ang lakas ng ulan. So, ito na ang ating abalong ang takway. So lalagyan ko ng asukal. Pabawas din kasi ito ng kate. Ayan. Gaya ng sinabi ko, makati kasi ito. At para mabawasan ang kati, lagyan lang siya ng asukal kapag nagluluto nito. Pagkatapos, malalasahan nyo na hindi na siya makati. Ayan, ganyan. After nito, hindi ko na siya tatakpan ulit. Hayaan ko na lang siya na kumulo ng ganyan. Yan, so luto na to guys. Tikman natin. Hmm. Sakto lang ang tamis, ang alat, ang lasa, at hindi siya maasim. Kasi nilagyan natin siya ng uh, suka, diba? At hindi din siya makati. So, tama na to, yung takway niya, tama na to. So, hindi natin to lulutuin na talagang luto na luto. Kasi otherwise, wala tayong makakain na takway. So, okay na to siya guys. Naghihintay na lang ako ng sinaing. Yan. So, hintay lang tayo ng konti hanggang sa maluto ang kanin. Yan, luto ng ating kanin. Ready to eat na kami guys.
Yeah, you are.
Tara, kain!
Sa.
Wasak ang diet. No more diet.
Ay, kasi was taki. Mindset.
No more. Okay, kain. Wasak ang diet na naman.
Nami ah.
Oh, mala malamo ka.
This is good, ma.
You like that na?
Kaya pa niya. Wait, kahit yan.
Mm.
Abot sa kaon kaon. Cook. Ano man yun? Okay.
Just remove the meat na. Then if you don't wanna eat the fat, it's okay.